Kamusta? Nagbabalik naman tayo para sa isa na naman video ng Minecraft. At anong Minecraft video ito ay tungkol na naman sa Animal SMP. Ang gagawin nga pala natin ngayon ay Witch Hut. Kung hindi nyo pa alam kung ano ang Witch Hut, dito nakatira yung mga witch. Gagawa tayo ng Witch Hut kasi nung last episode gumawa tayo ng potion shop, so kailangan natin ng area kung saan tayo gagawa ng potion, kaya gagawa tayo ng Witch Hut. At simula ngayon din pala ay ang kada episode natin ay magkakaroon na tayo ng voice. Hindi gaya ng mga nauna pa nating Animal SMP episode ay lagi tayong naka-voiceover lang sa AI. Ngayon, gagamit na talaga tayo ng totoo nating boses. Kaya ano pang hinihintay natin? Simulan na natin tong episode na to. Roll the intro. Ngayon pupunta tayo sa shopping district kasi manggugulo tayo doon. Naka-live si Ninja. Manggugulo tayo. At andito na tayo. Asan si Ninja? Manggugulo tayo. Naka-live siya eh. Hi, live. <laughs> Nag-live siya kasi ginagawa niya yung shop niya. Subscribe kayo sa mga iba pa nating members para masubaybayan nyo pa ang mga ginagawa namin sa Animal SMP. Lahat kami dito ay content creators kaya puntahan nyo lang yung mga YouTube namin. Link in the description. Total, nandito na rin naman tayo sa shopping district. I-check na natin tong shop natin kung may kinita na ba. At tingnan natin. Wala palang stock to. Ito na lang. Yun! Meron tayong 10 diamonds dito. 2 diamonds. Sa kabila ay merong wala. Check pa natin yung armor shop natin. Baka may kinita rin dito. Check natin to. Meron. May bumili. Meron din dito. Walang stock yan. Dito. Meron. Ang dami natin kinita. Ayusin na natin to. Tapos baka mag-restock ulit ako next time. O i-restock tayo next time kasi wala na tayong stock. Hahatid lang natin si Kudo sa XP farm natin slash creeper farm kasi makiki-XP daw siya. Pero sabi ko naman sa kanya, lahat ng gunpowder na makukuha niya doon is sa akin kasi for private use kasi yung ginawa kong farm na yun. Pero paperamin natin siya. Sasakay kami ng boat kasi medyo malayo yun at wala pa siyang elytra. Malayo kasi yun eh, sa dagat siya banda. Malaki rin kasi siyang area, hindi na siya pwede ilagay sa land, yung creeper farm. Tsaka hindi gagana yung creeper farm natin pag nasa land siya ginawa. Ayan, sabi ko sa kanya, lahat ng gunpowder lagay niya dito. Nandito na siya, magpapa-XP daw siya dito eh. Dahil sa Hero Village, discounted na yung mga tinda na ito mga to. So, pwede na tayo mapag-stock ng armor sa shop natin. At kung di nyo pa napapanood yung last episode, doon tayo nagkaroon ng Hero of the Village kasi bigla ang nagka-raid. Natapos namin yun ni Ninja at nagka-Hero of the Village, so makakapag-trade tayo dito. Napakamura! So, marami tayong ma-stock sa shop natin.
Apat na emeralds lang para sa isang armor. Dami tayo may stock na ito. Kikita na naman tayo na marami dito. Ito na, may mga helmet na rin tayo. Kaso paubos na yung emeralds natin. Parang konti na lang mabibili natin sa chest. Wala na, yun na lang pala. Sayang, wala tayong masyadong emeralds. Nagastos ko kasi lahat ng emeralds ko eh. Ngayon ay kukuha muna tayo ng mga materials na gagamitin natin para sa build natin. Pero kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo na yung subscribe button. At kung hindi ka pa nakalike, pindutin mo na yung like button. Time lapse, let's go! Natapos na pala ni Ninja yung shop niya. Tingnan natin kung ano yung laman nito. At meron siya ditong saddle. Okay, meron siya ditong iron. Wow, kailangan ko to.
Dito wala. Wala na rin dito. Dito sa kabila ay coming soon. Coming soon. Coming soon. Sugarcane. Dami. Dito naman ay shop ni Eldrian. Oh, gagawa rin ng shop dito sa Eldrian Gaming. Dami ng musbong na shop dito ah. Ang ganda na ng shopping district. Ang dami ng shop. Pero dito ko na muna tatapos itong episode na to. Sana nag-enjoy kayo kahit medyo maikli lang itong episode na to. Marami pa tayong gagawin next episode. Sana nag-enjoy kayo. Kita-kits next episode. Bye-bye.